Si Mercy Balmores,
Ako si Mercy, ang Managing Director ng Balmores Foundation.
Maprinsipyong babae.
Words don't matter here. Kailangan natin kumilos.
Sa bawat sulok ng ating bayan, isisigaw namin ang katarungan.
At mapagmahal sa pamilya.
I love you, anak.
I love you too, Mommy.
Kailangan kong mamulat sa lahat ng katotohanan tungkol kay Dad at kay Miguel.
Nang nalantad sa kanya ang masamang pagkatao ng kanyang ama,
Bigyan mo ko ng pagkakataon na patunayan sa korte lahat ng krimen ng tatay mo.
Masusukat ang kanyang prinsipyo at pagmamahal.
Nakita ko ang tunay na kalooban niya. Hustisya lang ang hinahanap niya.
Sa ikalawang yugto, ano ang kanyang gagawin upang maprotektahan ang mga taong minamahal niya?
Kung hindi ko matatakasan ang mundo ni Daddy, baka pwede ko siyang baguhin para kay Fatima.
Tatakbo ako bilang gobernadora ng Rosario.
Simula June 24 na, weeknight 7:30 p.m. pagkatapos ng Frontline Pilipinas.